Good morning guys. Ah, ngayong umaga ito, mag-harvest na naman tayo uli dito sa ating ah, taniman ng pako. Ah, at ito, kuha tayo. Bali kahapon hindi ako nanguha rito. Ah, sabi ko bukas na lang ng sunod na umaga ko kukunin para medyo marami-rami. So ito ayan, bukas na natin yung na-harvestin. So ito mura-mura pa to. Ayan, ito ayan, ayan. Ah, nyo, pwede pa yan. Kaya kinuha natin, malambot pa siya. So ito maganda-ganda, mahaba-haba yung ating. Ayan, ito. Kaya hindi ko muna pinanguha. Ayan, may tumubo na naman no, ampalayang ligaw. So ito, ayan. Mga bukas natin yan, haharvestin. Ayan. Ayan nyo. So ito, ito mura pa to. Ayan, pwede pa yan. Malambot pa siya. So ayan, marami siyang mga maliliit. Ayan, mga bukas natin yan, mga haharvestin yan. O kaya sa isang araw yung iba pagka-alanganin pa para bukas. So medyo palalakihin natin. Ito yan, mga ito mga, ayan. So marami-rami tayo mga ito, bukas na natin ito. O kaya sa isang araw para mas malaki lang ito. Kaya bukas na natin yung kukunin. Ayan, no. So pili lang muna tayo rito ng ano, kasi may mga bukas pa naman yan, mga pambukas na natin yan. Basta ano lang tayo, ah, sa, sa araw-araw yung mga meron lang tayo mga harvest at saka pansarili lang naman natin. Ayan, mga bukas na yan. So ito, ayan, harvest tayo. Kuha lang tayo yung tamang pang ano lang natin. Ayan, boss. Kaya kumuha na lang dyan. So ayan, bukas na natin yan. Ano, ito, meron na tayong pang isang harvest. So ito, meron pa tayo rito na mga okra uli na haharvestin na yan guys. So ito, bukas na yan, yung dalawa na yan. Kuha tayo. So ito, meron tayo mga ilang piraso. Kaya mga bukas na natin yung mga kukunin. Sabay na yun nun. Tapos kuha tayo, eh maraming talbos. Magsasabaw tayo sa sinaing. Sama na lang natin.
Oh, ayan. So tayo na. Ito. Ayan, yan yung ganda ng talbos, oh. Oh, ayan. Ayan, tayo. Ito, halo-halo na nga yung damo. Hindi ko, hindi ko maayos. Plano kasi si silabang ko. Eh, pag ano, laging basa yung ano, pagka nag-uulan, hindi maano yung tawag. Kumuha ka na lang ho. Oh, ito, manalbos na lang muna tayo. Ayun, kaya ayun, hindi ko malinis-linis muna, hindi ko masilaban yun eh, kasi ano, basa lagi yung kahoy. Eh, nakakaya sa kapitbahay, minsan natatapat niya yung mga ano, sinampay sila doon sa taas nila doon sa rooftop. Eh, mausok. Tsaka bawal kasi rito sa loob ng subdivision yung nagsisiga talaga. So minsan tinatiming ko ng pagkawalang tao at saka ano, para hindi tayo mareklamo. O, ayan. So manalbos na lang muna tayo rito. Para di sayang. Yung talbos, nakagahabaan lang eh. Kaya pag maganda kasi rito sa talbos ng kamote, di ba? Pagka mentras na tinatalbosan mo siya, mas mabilis siya dumadami. Kasi nga nagsasanga na nagsasanga yung ano, pinakatalbos niya. Uh, so ayan, kuha lang tayo ng uh, ilang piraso. Kami lang naman ni nanay ang kakain ngayong tanghali. Yung bunso naman namin, hindi naman mahilig sa ganito. So ayan. Ha, kita nyo kung gaano kaganda. Ayan, oh. Oh, gaganda ng talbos. Hahaba. So ayan, mga harvest na muna tayo.
Ito lang talaga maganda pagka meron kang matataniman pa na ah, kahit kapirasong lupa na ano, medyo maluwag-luwag. Mas maaluwan mag-alaga na ano, gulay, lalo na kung yung pang araw-araw lang natin. Makakasurvive na tayo. Parang katulad sa probinsya, pag masipag ka lang. So, ayan guys, meron na tayo ano, ah, pang-ulam para ngayon na fresh na fresh at bagong pitas. So sana nagustuhan nyo itong video ko na to. Maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.